Pagam ti lalaki nga di kwa, aji na, ano ti kwanan nga, your audience has your wife ko na na. Tapos yeah, okay, do you have the airdrops ko na ta I will send you a picture of Odi ko na na. I will send the
Madinto da inala na di ba number ko.
video. Number mo?
Andito tayo sa Heritage Place. At yan nga, ano tayo.
Yung pinakamall-mall yung
Tignan natin kung ano yung mga anong meron dito.
kung ano ang
Ay, market. Walang tao. Walang tao. Walang tao dito sa market nila.
talata di kwan? 4:30.
Jay.
Jay.
Oo, naiti pa nandito eh.
Antan di ko nga doon.
Nakalunglungkot.
Anya nagan na aji yun.
Meron namang mga tindahan, puro tindahan pala ng ano dito, oh.
Kailang 30 minutes mo.
Ng mga gear. Ayan, oh.
Ano pa makaila na?
Hockey, pang hockey. Mga damit. May ano pala dito, oh.
Yun yung guys.
Owen Sound. Kiwanis Club. Parang ano, ghost town. <laughs> Parang ghost town. Fitness. Walang katao-tao. Tayo lang yung tao. Ito ang entrance. Walang kainan.
Hindi na pa mo dito. Under mo rak mo tagito. Kalalala ka.
Pasok na tayo dito. Pumasok si Mrs. Ay, nangingina.
Ha?
Eh.
Ina?
40% off.
40% off one?
40% off pero 84. 40 pa. Ay, na, ano, 50 pa.
Ay, sumula presyo na diyan. Ay, haan ah, di ba inti lang aron?
Ha?
Dili ah, 40 ka ba inti lang aron doon?
Madi ah, 35.
Oo.
40% off kuna na di
Oo. Basta, 40 mo na.
40 mo lang. Nangina. Mahal din, mahal. Kamahalan.
Uy, nakagatang pa di sapatos ko. Pag ko dati, 300 dati sapatos ko. Sa dati kuana, orto pang orto. Mang orto ato.
Kulis.
Food court. Ay, naman pa mismo.
Adu mo la ti mali-mali da dagi no pangarigan tinaala da kwa 15, 16, 17 ipa i kwa na daji kwa na eh mistro ngem no adu unay ipapaulit na.
Ulitin ah. Washroom. Ay, paatid do. Ay, nag-cute dati ni Uncle Ning.
<clears throat>
Ay, ang plastic.
Ha?
Ang plastic. Peso.
Peso.
Iti papapananan ni Cecil. <laughs>
Meron din konting garden dito. Normal lang sa Pilipinas yung ganyan na halaman, oh.
Oh, anya managan na tayo tang masitasan.
Pag iniihihan lang sa tabi.
Oo niya.
Oh. Ito yung swerte. Swerte ano to? Swerte plant. Oh, natural lang na ano. Pag ano daw to, pag nagdahon ng pito, pag nagdahon ng pito, 2, 4, 6, hindi, pito.
3. 8. 7 fingers.
Eh, swerte ka na. Tapos mayroong pang ano dyan, oh.
May mga cellphone din dito. <laughs> Yung sasakyan, binangga niya na itong ano oh.
Ay, no, di pag-isibuan.
Binangga niya na itong tindahan ng ano. Mayroon doon pa oh. Hello.
Ay, ano sabi?
No, I'm just
Ay, tinag-close.
kaya sa itong ano, tigplos ke kuamo na eh. Parang ghost town, wala naman yatang namimili dito. <clears throat> Thrifty. Mayroon din palaruan dito.
Ni Cargo sa ginay.
Jeez. So, lagyan mo ng ano, $5, 10, 20. May libre ride ka na. Oh, wala, sarado. Sarado na itong mga kainan. Ayan oh, what's wrong? Wala oh. Pag mga ganitong ano na, parang magsasarado na. Wala nang katao-tao, halos ano na. Dito na tayo sa ano, bahay. Dito.
BNB.
Airbnb. Magano lang kami, kakain.
Celebrate. <laughs>
Ma-celebrate natin yung
Pagkapasa ka pasang awa.
pasang-awang diploma. Kawawa naman. Nagaganda tong mga ano. Mayroong ano dito.
Tas la Pasig River.
Languyan ng ano.
Iti.
Ano siya oh, karugtong nun. Pero lahat ng siguro ng mga dumi ng ano dito, ng mga bahay dito tumatapon.
Oo.
Eh siyempre,
Hong tatanay, hong tay.
Hong Tai, ay masarap to.
Tay.
Hong Tai.
Ay, di tay tay in Vietnamese.
Ay, bago ginagawa tong ano, kalsada.
May ano para dito, oh, Chatter, City Hall, Harrison Park.
Dala ka, tam ni oh.
Harrison Park.
Tam ni oh, beef noodle soup sa $8 lang ni oh.
Oh, pwede kain tayo dito. Kaya lang
Matag picture ta. Ay, close.
Monday, Tuesday.
Ay, Tuesday close.
Ah, close. <laughs> Ang malas naman natin. Tuesday close. Naghahanap pa naman kami ng pagkain. Ayan, oh. Sayang.
Ne.
Bali, ano yung mga building dito, oh, lumang-luma.
Madik maala tiro tap ko gayam. Siya mo tinakabati.
Mayroon pang ano dito, Fabulous Hair. Puntahan natin yung ano doon, Thai, ah?
Japanese. Thai. Japanese Thai.
Thai. Oo. Exploring Owen Sound. Malapit lang naman dito, nakita namin kanina eh. The Center for Personal Enhancement. Dito na yata eh. O, banda pa rito. Mga lumang-lumang ano na oh.
Sarap lugar mo pa
Haan.
Madi na maalan. Madi na nga. Dapat ka mo malipatan.
Parang ganito rin yung ano, yung kinakainan natin doon sa Montreal.
Table for two?
Yeah.
Two, please.
Would you like to do all you can eat?
Yeah.
All you can eat?
Hmm?
Ha?
Ba't cute niya ro?
Ayan siya oh, kain na tayo. Noodles. Ang ganda pa tong aklo nila oh.
<laughs>
Ah, kahoy. Unique.
Ay, naglambot ti manok ko na.
Ah.
Naglambot ti manok na.
Kaya lang niluto na yung ano, yung ito, yung sprout.
May mas.
Ah.
May mas ket ko.
Saka itong pansit nila, lalaki.
Udon nga road.
Dapat mas maganda yung rice pansit.
Nabao. Nabao.
Ha?
Nabao. Nagpapita. Ang cute nito, oh. Hotdog. Hmm? Hmm? Mas,
Mayroon pang ano, chicharon.
anong masasabi mo sa noodles mo? Chicharon?
Hindi masarap.
Para sa akin, masarap.
Mas masarap yung Vietnamese.
Vietnamese.
Kasi yung Vietnamese, sabaw pa lang talagang ano ka na, solve ka na. Ito parang amoy usok.
Smoke.
Kahoy yata pinaglutuan nila. <laughs> Hindi ko pwedeng i-recommenda ito. Mas gustong-gusto ko pa rin yung ano, Vietnam soup. Eh siyempre, na-order na natin. Ubusin na natin, sayang.
No, bigat ah.
Bukas open na yung, kasi ngayon yung tayo
Ay, Vietnamese. Vietnamese.
Vietnamese close ng Martes.
Close pag Martes.
Eh sayang din pag ano to. Eh magkano to? 14. $14. Balit 14 plus 14, 28. Eh di ubusin na lang natin para sulit. Nagbabago na yung ano, oh, kulay ng maple tree.
<clears throat> Punta tayo saglit dyan sa Pharmaprix. Malapit lang naman yung ano, yung bahay. Yan na yung bahay. Ito yung Pharmaprix. Ay, Pharmaprix Shoppers.
Shoppers Mart.
Bili tayo saglit ng ano, pangpa.